Tingnan mo yung anak mo. Oh, nakatingin dito. Ayan. Oh. Dito sa pagkain ko nakatingin. Tingnan mo. Oh. Aagawan na siya ng pwesto ni Bobby, oh. Oh. Nangunguna pa, nang-aagaw pa ng pagkain yan. Oh. Titigan mo kung paano yan kumain, oh. Oh, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo kung paano yan humabol sa pagkain. Oh. Tingnan mo, tingnan mo. Oh, tingnan mo, tingnan mo talaga. Tumatayo pa. Upo. Upo. Oh, tingnan mo. Tingnan mo yung anak mo. Oh. Oh. Sa akin kakain, oh, tamo. Oh, tingnan mo. Tingnan mo mabuti ang anak mo. Tingnan mo. Oh, yung tatlo. Oh, tingnan mo talaga siya. Oh, oh. Oh, oh, oh. May kamay pa, may paa pa. Oh, oh, oh. Oh. PG, oh. Ala, ala, ala. Ala, PG. Ala, ala, nangaagaw pa, oh. Ala. Tingnan mo yan. Grabe talaga. Kakainin ko, tingnan mo. Oh, nagawan na yung dalawa. Ay, nako. Ayan ba? Tingnan mo. Oh, titigan mo mabuti. Oh. Kakain ako, ah. Oh. Oh, nakatayo sa harap ko. Oh, nakatayo. <laughs> Umupo ka. Ano ka talaga, tingnan mo ginagawa ng anak mo. Yan bang hindi kumakain dito? Oh.